Good afternoon mga kabisay. Tayo ay mayroong kukunin ngayon. Iyon ay napaka-importante. At samahan niyo ko mga kabisay dahil napaka-importante ng aking sadya ngayong araw na to sa paglabas ko. At may tumawag sa akin. So, yun na nga. At tingnan muna natin. Alright. So yun guys, at naandito na nga. At ayan, si Adrian ang shout out Adrian. Siya ang pinagamit ko sa pangalan niyan dahil hindi pa ako masyadong kilala dito para makarating agad dito. So salamat Adrian ha. At dahil sa'yo nadapadali ito. Alright guys, let's go. Atin ang buksan. So yun guys, andito na yung ating in-order sa Shopee. Hindi na natin ano to, buksan na natin to ng tuloy-tuloy. Uy, ang dami naman balot. Diba? <laughs> Pwersahan na to. Ayun. Ayan na. Oh, yeah. Alright. So, ayan guys. Headset. Ito. Ito, saan to? Sa charger. Charger yata ito. Ah, saan ang ano nito? Ano to? Ay, charger lang guys. Ay, ano lang, cable lang. Walang ano. Buti na lang meron ako dyan.
Maganda kaya ito? Ayun. Live 1, live 2. So, subukan natin ito guys. Kung pwede ba talaga sa recording. Baliktaran siguro to. Okay lang ito dito. Pwede rin ilagay natin dito sa cellphone. Subukan natin kung gagana. At ito. Tapos ito sa mic. Ang bigat ng mic. Baliktad pa. Ay, ito pala. Ang mic. Mic, mic, mic. Mic 1, mic 2. Dalawa pala ang mic nito. Kabitan. Pwede palang bumili pa ng isang mic. Ayun. Ito, headset. Ating titestingan guys.
So, salamat ng marami kay Mhaya Vlog. Kahit medyo hindi maganda ang kondisyon ng inyong TAY VISAY, pilitan akong orderin to. Pero siguro sa birthday niya, hindi tayo makakapunta, hindi tayo pero subukan na lang dahil hindi ako sure. <clears throat> Headset. Ito. Kita nyo ba? <laughs> Natabingan ko yata. Uy, natunog. Iba ang headset nyo guys. Uy, maingay. Ayun. Hello. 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 Hello, hello. Hello. Bakit parang walang echo? Hello, hello. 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 Echo. Hello. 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 Walang echo. May echo ba? <laughs> Alright. Ayan, thank you so much, May. Ayan, ay kasako na at parang may mga kulang. Hello, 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 hello. Alright, alright, alright. Thank you so much, guys.
So yun mga kabisay, at atin ang natestingan ito. Nung pagdating kasi hindi ko dahil medyo masama pa yung pakiramdam ng inyong Tay Visay, kaya linigpit ko lang muna. So ngayon, ayan, nailabas ko na at napagkabit-kabit ko na mga kabisay kanina lang dahil naka-live si Chay Pilapil, umakyat ako at doon tinistingan ko. So ayan, sa awa ng Diyos ay okay naman. At yun nga, medyo hindi pa maganda ang boses ng inyong Tay Visay, pero napilitan tayong kumanta ng dalawang beses para lang talaga matistingan. So salamat nga pala dyan kay DJ Maharot sa lahat ng mga grupong naka-monitor sa akin kanina para maayos lang to. Kasi kanina ko lang to inayos mga kabisay simula nung dumating, dahil bala ko nga talaga matutulog lang ako maghapon ngayon dahil ang sama ng pakiramdam ko. Pero yan, natestingan na. Hindi ko na nga lang hindi ko nga lang ibinidyo dahil copyright <laughs> din naman yung pag-ibinidyo ko eh. So sayang din yung upload natin. At ayan, maraming maraming salamat sa iyo May dito sa ibinigay mong sound card. Dahil lang sa kagustuhan mong makaakyat ako sa mga live nyo, binilhan mo ako nito. Pero yun nga, nag-live ka kanina, di naman ako makaakyat kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Pero ngayong hapon medyo umayos naman. So yun May, happy happy birthday sa iyo. Maraming maraming salamat dito sa binigay mong sound card. Dumating ito'y Biyernes. Biyernes ba o Sabado? Basta umaga ito dumating at yun nga, binuksan ko lang. So ngayon ko na ipinagpatuloy dahil umakyat ako kanina sa live ni ano. So natesting ko na. At salamat kay DJ Maharot dahil siya ang nag-assist sa akin para maayos natin ito. Alright. Thank you so much mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng Poong Maykapal. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.